Matapos ang masayang Sinulog Festival sa Cebu noong nakaraang linggo, mga Ilonggo naman ang excited at handang-handa na para sa kanilang Dinagyang Festival ngayong weekend. Nitong Huwebes, nagsama-sama ang mga deboto ng Senyor Santo Niño sa pagsundo sa Iloilo Port sa imahen na galing pa sa Cebu. Mula sa Iloilo Port, ipinarada ang imahen hanggang makarating sa San Jose Parish Church kung saan nagsagawa ng misa. Sa mga sumunod na araw, nasilayan naman ang iba't ibang dance at beauty contest. Bumida rin ang mga kaibang sayaw ng iba't ibang tribo. Kaya siyempre, ang mga nakilahok, enjoy na enjoy. Pero hindi lang mga tao ang nakisaya sa Dinagyang, kundi pati na rin ang mga alagang hayop. Tulad na lang ng masayang bonding na ginawa ng dog lovers at kanilang mga alaga kamakailan. Sabay-sabay silang tumakbo sa kauna-unahang Dinagyang Run with Your Dogs.
We get to see ang ano ni siya, ang happiness, ang bond sang ano, sang owner kag sang pet. May iban nga ginahapo-hapo ang owner pero ang dog daw sa wala lang. Though I mean bala, they get to know more of themselves.
Aabot sa 60 dog owners ang lumahok. At ang iba sa kanila, pinag-costume pa ang kanilang mga alaga. Tulad na lang ng asong ito na Dinagyang inspired ang suot. Bukod sa nakatutuwang bonding, layon din ng fun run na ipakita ang kahalagahan ng exercise para sa mga aso.
Halin kami sa Tabuk Suba, Jaro, kag first time na ni Marble kagwa sa amon balay, other than a doctor's visit. Sadya man, kay una-una, hindi siya kabalo kung anong obrahon niya. Sa uli, kita iya gadlagan, iban, dlagan man siya.
Bukas nakatakdang gawin ang Dinagyang Tribe Competition kung saan magpapasiklaban sa sayawan ang 10 tribo. Habang isang tribo naman ang makikilahok bilang non-competing tribe. Ito ang tribo ng mga tunay na ati na galing pa sa bayan ng Barotac Viejo at Anilao. Ayon sa Dinagyang Foundation, importanteng masilayan rin ng mga Ilonggo ang kultura ng indigenous tribes.